Ilegal na pasugalan sa Tarlac na bisto ng pulisya. Higit siyam na pung individual kalaboso. Yan ang report ni Ryan Lesigues.
Nasa kalagitnaan ng raffle draw ang mga bettor at nasa likod ng iligal na pasugalang ito sa San Vicente, Tarlac City nang bulagain sila ng mga tauhan mula sa P N P Anti-Cybercrime Group. Target ng operasyon na arestuhin ang mga nasa likod at mga nakibahagi sa iligal na pasugalan. Bukod kasi sa walang permit, wala naman daw talagang nananalo sa raffle draw. Sa madaling salita, isa itong malaking scam. Umaabot na daw ng limang taon ang operasyon ng pasugalan. Mismo ang L G U na daw ang humingi ng saklolo sa mga otoridad matapos maghinala sa isinasagawang raffle ng grupo. Ayon kay P N P A C G Acting Director Police Brigadier General Bernard Yang, marami ang naiengganyo na bumili ng kanilang raffle ticket dahil sa magagandang papremyo. Sa halagang dalawampung piso bawat ticket, maaari ka nang manalo ng brand new na sasakyan, business package at lupa na nagkakahalaga ng isang milyong piso at wedding package. Sa nasabing operasyon, siyamnapu't apat ang unang naaresto na pawang nagpapatakbo sa pasugalan.
Ito ay yung mga financiers. We have arrested three, eighteen admin staff, forty-six head distributors, nineteen distributors, eleven agents. Yung ticket, binibenta nila twenty pesos per one ticket. Yung isang bundle nito is one thousand five hundred. Pero ang nire-remit nila doon sa organizer is only one thousand. So the rest will go to kung sino man yung nagbenta ng uh, uh, bundles of ticket.
Nasampahan na ng patong-patong na kaso ang mga naarestong sospek.
Bakit natin hinuli ito? Dahil nung kami ay nagsagawa ng verification sa local government units, sa S E C, sa B I R, PAGCOR, D T I, wala po lahat silang uh, any documents that could prove na legit yung ginagawa nila. So there was indeed a violation of law.
Habang inihahanda na ng P N P A C G ang kaso na isasampa sa iba pang nakibahagi sa pasugalan, sabi ni Yang na nasa isang libong bettor ang kanilang sasampahan ng kaso na paglabag sa illegal gambling kaugnay ng Cybercrime Prevention Act of twenty twelve. Magsasagawa na rin aniya sila ng mga crackdown sa mga illegal na nagpaparaffle online na wala namang nananalo. Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.